Ano, si Pupa. Mamamasyal. Punta ng tindahan. Ayan, sasama sa amin.
مبطلة live ماري.
Kasama ng aming alaga. Kasi winter na, maglalakad kami.
حلو انت.
Papunta ng Per Jamia. Ayan, kasama ko nagkarga.
الناس
Lalakad kami. Yan ang alaga ko. <laughs> Alaga ko yan, mga lawa. Ang ilaw, oh.
شوفي مايكات ماري، صوري مايكات.
May bilihin yung alaga namin. Gusto niya maglakad. Kasama namin. Kaya yan, lalakad kami. Hindi kami nadaan, hindi kami dadaan doon sa may tuta.
حصور لك طالعين من البيت انت.
At nandito yung alaga ko.
شوفوا نهار العيارة اليوم اساسا مش
Ang ano ng ilaw. Ayan, oh. Yan. Yan ang tindahan niyo. Makikita niyo maraming ilaw yan.
اشوف وجهك الفكرة.
Si Shell.
You want to see the happy?
اشوف اشوف
Si Pupa, madala mo siya ng lakaran.
You want to see the happy?
Pero si Lola hindi. At ngalmot yun. Ito wala. Relax siya. Pupa. Relax si Pupa.
Na ano siya?
At nakarga. Yan. Gustong gusto naman niya. Yan oh, mga bahay dito. Ito ang ganda yung design ng bakod oh. Parang Pilipinas lang. Yan. Halos mga bahay dito, oh. Mga bago. Yan oh, hindi pa tapos. Pero mabilis lang magtrabaho.
المايكات المايكات
Ha? Ang mukha ni Pupa oh. <laughs>
المايكات.
Don't don't bring it over.
لا ما
Wala mang problema.
Hindi te, yung balahibo mo.
لا فوز ما يصير.
Huh? <laughs> Mga sasakyan.
My mom بعدين تهاوش وياك.
Ito yung masjid.
بالحين تسوي روحها كذا.
Yan o. Masjid nila. Doon, dyan sa may unahan na yan, nandyan yung mga tuta. Pero hindi kami pupunta doon at nandito yung mga alaga, alaga ko kasama namin. Yan o, yung may sasakyan sa unahan niya, banda yung ano, mga tuta.
What do you mean?
Dito na kami sa tagiliran ng mosque. Kasi tag naglamig na, nag-alok yung alaga namin maglakad. Punta dito sa tinda. Hindi siguro yan tatakbo.
Run away. ما يبيها أحسن saving money. لا والله.
We stay only here, outside. Dito na kami sa par, per Jamia. Ah, si Pupa oh. Anaw nga. Dito kami sa labas lang. Ah, Pupa? Oh, tingin dito, tingin doon. Pag si Luna pa to, ay hindi pwede.
Sabi nga dito parang iya. <laughs> Mamaya biglang tatakbo kung saan, saan natin habulin.
Ilapag mo raw. <laughs>
Taga <laughs>
Ping! <laughs> Namasyal ikaw, Ping? <laughs> Tingin dito, tingin doon, oh. Masyal sa may tindahan si Popa. Pero yung isa, hindi na yung pwede dalhin. Ah, tingin, oh.
Sasakyan.
Tingin dito, tingin doon sa mga sasakyan. <laughs> Yung tinga niya. <laughs> So, ganito na, guys.